Magandang hapon, ka-agri, ka-farmers. Ngayon, ka-agri, magbigay tayo ng pataba ng ating atsal, mga tanim. Ito po ay nilusaw na calcium nitrate. Sa Italian pa, nitrato, calcium nitrato. Ito ang ilalagay natin dito sa ating tanim. Okay, let's go. Ka-agri, tapos tayo, ka-agri. Maghalo na sad ta ulit tayo sa pataba. Ating lusawin sa ating balde, ka-agri. Kahit ubos na po. Kuha tayo ng pataba, ka-agri, para mabigyan natin ng iba. Okay po. Okay po, thank you for watching, ka-agri. Please like and share.